So ayun guys, ngayong araw eh maghuli kami ng mga isdang palo sa loob ng palisdaan at manguha tayo dito ng mga umang kati. Ito, tingnan nyo, pakita natin sa kanila. Ito guys oh. Ayun yung tinatawag naming umang kati, ayan oh. Nasa taas sila, ayun. Yun, nalaglag. Ayan pa oh. Dami nila oh. Yan yung mga gagamitin guys nating pamain sa mga isdang palo para makahuli tayo. Mag-iipon lang tayo ng marami niyan. Tara. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Oh. Nakaakyat lang sila sa puno para silang mga ano, ibon. Ito oh, napakarami din dito sa lalim ng puno. Ayun oh. Hanggang din eh, mamaya ayan oh. Dari oh, tingni. Oh. Ayan oh. Yan, nakalaglaga na. Kunin. Ayos, meron na tayong panghuli, pampain. Kita kami dito guys, isang malaking umang. Ayun oh. Super laki talaga niya. Ayun oh. Medyo nakakatakot na to guys, makasipit oh. Laki oh. Nagalaw-galaw. <laughs> Ay ko. Oo guys, isa pang malaki oh. Tingnan. Hmm? Yan ah. Yun, nalaglag. Nanipit kasi. <laughs> Okay, kunin natin. Ito na nga pala guys yung mga nakuha naming mga umang kati oh. Nagagalakad ba? At ayan, ganyanin natin, atudturin natin. At ang kailangan natin ditong gawang pain ay yung mga buntot ano. Ayan oh. Patingin ng buntot niyan. Ayan. Yan guys ang favorite ng mga palo. So lahat yan, aanuin lang natin lahat yan. Tapos ididikit natin. Tapos eto naman guys yung gagamitin natin pangawil sa may kawayan. Nare. Tingnan, pakita mo yung kawil doon sa dulo, sa unahan. Ayan. Ayan guys, may mga kawil yan sa unahan. Oh. Okay. So tusok lang namin ng patayo yan. Tapos nakalapag yung mga pamain at makakahuli tayo ng mga isda. Ayos, let's go. Ayan guys, dinikit na namin dito yung mga pain. Ayan. Tapos ang gagawin natin dito, igaganto lang natin dito sa mga gilid yan. Ibabao natin tong stick. Tapos ito nakalawit lang. Yan. Tapos mamaya may mahuhuli na yung mga palo. Isang straight lang tayo diyan guys hanggang dun. Tapos to sa may bandang gitna. Dito guys, pangalawang taan natin. Dito lang. Yan. Next tayo. Ito naman yung iba. Ay. Ayos. Next. Habang nagataan guys kami dito ng pangawil. Ayan yung iba nating tropa. Inaayos nila yung palaisdaan guys kasi palaki na naman ng tubig. Baka mag-iba yung palaisdaan natin. Habang tayo manguhuli dito. Tara, tama natin iba. Guys, si tropa natin nagataas, Jeric. Yan, ihilis mo. Yun. Hindi, lapat eh. Lapat kaya. Ayos. Dito guys tayo magataan na iba. Yan. Baka sumahid sa lumot ha. Baka sumahid sa lumot.
Pagkatapos namin itaan guys yung mga kawil, tulong muna tayo dito, tapos intay lang tayo ilang oras. Papandawin na ulit natin yung mga tinaan natin panghuli ng palo. Ayun. Tulong muna tayo dito sa pag-aayos ng ano, palaisdaan. Let's go. And guys, oh, may huli agad rin unang ano namin, pambis, oh. Patingin eh. Isdang palo, oh. <laughs> Hey, ayos, 1-0. Ano, may huli na naman yung sunod guys, oh. Ano yan? Isdang ano naman, biya naman, oh. Biya naman guys. Ayos. Siyempre, taan dyan guys, oh, yung palibot na yan, oh. Yan, hanggang dun. Kakakunin natin lahat yung mga taan dyan. Para tayo may ulam. Ayan, oh, may huli na naman guys, oh. Uy. Uy, laki! Ano yan? Ano yan? Ano isda yan?
Biya, biya.
Oh? <laughs> Ang laki! Biya, oh. Ayos. Guys, ang laking huli ng pambis namin din, oh. Napalo. Ayan, oh. Bunutin natin. Ayun, oh, biya pala, oh. <laughs> Ang laki. Wow! Ayan guys, oh, may huli pa ulit yung isang taan, oh. Biya ulit. <laughs> Ayos. Prito yan. Guys, itong isang taan tayo papandaw nito. Titingnan natin kung may huli. Ay, sumabit. Ayun, meron. Kahit sumabit. Ayan, oh. Isdang biya pa rin guys. Guys, oh, mukhang malaki yung huli nito isa na to. Ah, sumabit guys. Ayun, oh. Kita nyo. Sumabit na naman. Wala, wala na guys. Yun. Nakuha pa rin natin. Nakailan sabit siya. Whew. Ang isa na yan guys, nagagalaw-galaw na naman yung nylon, oh. May huli na naman, oh, yun. Natakbo na. Uy. Palo. Ito guys, oh. <laughs> Laki nitong huli din nitong isa na to. Nagalaw eh. Oh, yan, oh. Uy. Biya na naman. Ayos. Ayan, oh, meron na naman ulit to. Biya na naman. Ayan na, sarap dito. <laughs> Pandawin pa natin iba dyan guys. Guys, tapos na natin pandawin yung ano, mga pambis na namin dito sa palaisdaan. Ere oh. Ere yung mga huli namin. Ayan oh. Mga iba't ibang ano, klase ng mga palo. Ere oh, ere ay biya guys na masarap na puti. Tapos ito naman yung isa pang klase ng biya, parang ano, bunog. Tapos palo. Ayan. Ang anong aanhin namin na rin, yung gataan para may pangulam tayo. Nakakuha rin kami ilang pirasong lukan, oh, ere, oh, lalaki oh. Ayan oh. Ayos, ilang piraso din to. Iihawin namin yan. Ayan guys, thank you.
Thank you.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.